Mga labi ng OFW na si Jenny Alvarado. Nakitaan din po ng mga pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Gaya ng labi ng kasamahan niya Nepali, nakitaan din ng marka ng pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan ang labi ng nasawing OFW na si Jenny Alvarado. Hindi makapaniwala ang kanyang mga anak, kaya mas lalong lumakas ang kanilang kutob na may foul play sa pagkamatay nito. May mga pasa raw ito sa paa, sa tuhod at sa mga braso maging ang kanyang leeg. Kaninang alas 11 ng umaga, isinailalim na sa autopsy ang labi ni Jenny sa Cavite. Tiniyak naman ng DMW na iimbestigahan nila ang insidente upang malaman ang tunay na naging sanhi ng kamatayan ni Jenny. Sa ngayon, iniintay pa nila ang police report mula sa Kuwait kaugnay sa pagkamatay nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Salabat, ginhawa ng bawat nangangarap.